Naglinis kami ng ano guys, dito sa may kubo. Ayan guys, warak na. Magtanim kami ng gulay. Naglinis sila Ajoy guys.
Sino ba yan ron?
Wala silang pasok guys. Magtatanim sila ng mais. Wala silang pasok sang linggo.
Dito na, meron po ron.
Oh, Huwebes pala ngayon oh.
Sahod po dito, na ko sa utang. Yo, dako may
<laughs> Maingon. Ha?
Kaya ko kung sakit.
Di ba da kay gloves?
Kanang mais, kuha na, dito na pa nag, di na pa na yung murag darahon.
Bukang ko.
Ano, bukbukan o punuan.
Dalong hybrid man nilong niya. Yellow corn oh.
Kanan lagi.
Ito yung i-ano namin guys oh.
Ate na kay safety kay safety di na kay di makawat kay nay kuraw.
Tanim. Oh.
Kay di tiblado kay kuraw ah. Abihanan.
Mau lagi.
Ayo.
Ma ano na guys oh. Madamo na. Umaambon ngayon guys. Sakto itanim ngayon yung mais kay mabasa yung lupa. Ilang araw yung mais Joy bago mutubo. Tinanim. Ha? Ay isang linggo bago ano? Usli yung ano niya?
Kanang mais.
Dahon?
Kasi mana na dahon.
Ah.
Do kasi mana mga buang nakabuno.
Dalawang linggo?
Pag saot, bulo dito.
Sabagay.
Tulo abunuhan. Puso.
Oo, kay hybrid mo na siya.
Berapa pagkita buat dua pero tagi kalabungan na.
Dako na siguro to.
Oo, palibot yung ubi dyan, tinanim eh.
Nakakuha ko din ng dudo dito.
Oo, dyan sa likod mo, marami dyan dati.
Lagi.
Pero tutubo man siguro yan. Pag may natira pang ano.
Mabigat din yan guys, kaya may halong lupa. Wala silang pasok guys. Sa Lunes pa sila balik. Kaya magtanim muna daw sila ng mga gulay. Ayan guys, mais muna ilagay ni Ajoy.
Sweet corn.
Warak na yung kubo guys. Talagang bumigay na oh. Di na pwede tirhan. Babagsak na. Warak na talaga yung kubo guys oh. Di na matirhan. Bumigay na din. Ha? Tapos na kami nagtanim guys ng mais. Kunti na lang doon guys. Tapos na. Tapos na kami nagtanim ng mais guys dyan. Kulang pa yung binhi. Doon di pa nasagad ng linis. Ayan yung mga tubo. Warak na warak na talaga yung kubo guys oh. Di na matirhan. Yung tubo na tinanim ko sa dulo. Ayan, nabuhay na. Isa lang nabuhay dito. Yung isa wala, nalata sa tubig. Pag panay ulan guys, dati dito guys, daming patula. Na wala na kay daming damo.